Magandang araw mga kakayod. Nandito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kasama, ang inyong kaibigan dito sa ibang bansa para maghatid na naman po sa atin ng mga kwento, ganap, buhay-buhay at mga pang-araw na ginagawa ng isang O F W na sigurado po na mapagkukunan ng bagong kaalaman, aral, mga teknik at mga basihan na pwedeng gawin ng mga kakayod natin dyan sa Pilipinas na nag-apply na para makapagtrabaho po dito sa ibang bansa. Greetings po muna tayo sa lahat ng ating mga kakayod na patuloy na tumatangkilik, sumusubaybay at nanonood sa ating bawat vlog. Lahat po ng mga O F W saan mang parte ng mundo, dito po sa Saudi, Riyadh, Dammam, Jeddah, Al-Khobar, at sa lahat po ng ating mga kakayod dyan sa iba't ibang probinsya ng Pilipinas. Maraming salamat po. Mga kakayod, wala po tayong pag-uusapan ngayon na mga mabigat na topic na related po sa buhay natin ng mga O F W. Magaan na kwentuhan lang po tayo mga kakayod kasi lagi na lang pong malungkot, problema, tsaka stressful yung mga nai-upload natin ng mga videos. On the other side naman po tayo mga kakayod na medyo masaya, stress-free, at saka iwas muna tayo sa mga negative side sa buhay ng isang O F W para hindi po matakot yung mga kakayod natin na nag-umpisa nang mag-apply dyan sa Pilipinas dahil hindi naman po lahat ng panahon problema yung nangyayari sa buhay natin dito sa ibang bansa. Mga kakayod, pag-usapan lang natin ngayon kung ano ang mga posibleng magiging trabaho natin kung hindi tayo naging isang kitchen staff na overseas Filipino worker na nagtatrabaho dito sa Saudi. Una mga kakayod, na maging possibility na maging trabaho natin or naging buhay natin sa ngayon na posible na maging misyonaryo tayo mga kakayod dahil noong two thousand five, pagkatapos ng pag-graduate natin ng high school, meron pong mga misyonary na nagpunta doon sa eskwelahan namin at saka naghahanap po sila ng pwedeng magiging misyonary na nakabase po sa Kingston, Jamaica, yung Missionaries of the Poor na yung founder ay si Father uh, Joseph Holong.
Nagpunta na rin sila sa bahay mga kakayod para humingi ng pahintulot sa magulang ko na dalhin nila ako sa Jamaica para doon na mag-aral at saka pagkatapos mag-umpisa ng magiging misyonary na ang trabaho, tutulong sa mga mahihirap doon sa Jamaica, mga charity works, at saka magpapalagana po ng mga magandang turo ng Diyos. Pero hindi rin natuloy mga kakayod dahil hindi pumayag yung magulang ko at saka siguro blessing in disguise na rin mga kakayod dahil ang nangyari nung nandun na sila sa Jamaica, yung mga kasama ko, saka napunta sila ng Haiti, after two or three years, may nangyari pong lindol na malakas doon at na, hindi po sila na nakasurvive. Siguro hindi pa rin pumayag yung Panginoon na mawala tayo sa panahon na yon, kaya hindi niya tayo pinahintulutan na masama doon sa missionaries na nakabase po doon sa Kingston, Jamaica. Pangalawa mga kakayod na posible nating maging trabaho kung hindi tayo naging kusinero dito sa Saudi ay pagiging seaman or seafarer. Dahil mga kakayod, nung nandun ako sa Bacoor, Cavite nung two thousand eight, naging caretaker po ako ng bahay sa may Sinabilya sa Camilla, malapit doon sa bahay nila Bong Revilla. Yung may-ari doon mga kakayod, isa po siyang master mariner or kapitan ng barko sa overseas. Pinapili po niya ako kung ano yung kunin ko, maging seaman ba or seafarer o di kaya maging caregiver. Kung pinili ko yun mga kakayod na maging seaman, siguro sa sitwasyon na more than ten years na ako sa barko, siguro may posisyon na ako ngayon at saka maganda na yung buhay ko kaysa sa ngayon dahil alam naman natin na mas malaki po yung sahod ng nagtatrabaho sa barko, lalo na po pag may posisyon ka na. Mga kakayod, yung inayawan ko lang doon kaya hindi ko rin pinili na magbarko dahil hindi po ako marunong lumangoy, natakot po ako. Pero karamihan po pala sa mga naging seaman ay hindi po marunong lumangoy. Isa yon sa regret ko sa buhay mga kakayod na nadala ako sa takot. Hindi ko nilagyan ng determinasyon at tapang sa sarili.
Kaya hindi ko naabot kung ano man yung meron ng mga kasabayan ko sana noon pa na medyo maganda at saka disente yung buhay nila. Mga kakayod, kung ano man yung mga saloobin nyo sa mga napag-usapan natin, ano yung mga pwede nyo rin na sana na maging trabaho kung hindi kayo naging O F W sa anumang bansa ngayon, na siguro meron din kayong mga regrets or mga panghihinayang kung bakit di nyo pinagpatuloy yung posible sanang magbigay pa ng mas magandang buhay sa inyo. Paki-comment na lang po sa baba kung ano yung mga naiisip, sama ng loob, or di kaya masasabi nyo para po mabasa ng ating mga kakayod dyan sa Pilipinas at para po mapagkukunan nila ng mga aral. At kung bago ka man po sa ating channel mga kakayod, pwede po bang makahingi ng like, subscribe, at hit the notification bell para lagi po tayong updated sa mga videos na i-upload natin. Mga kakayod, yung pangatlo na possibility na magiging trabaho natin kung hindi tayo naging O F W dito sa Saudi ay yung pagiging caregiver. Kasi mga kakayod, nung pinapili ako ng magpapaaral sa akin, mas pinili ko yung caregiver. Nag-aral po ako doon sa Bacoor ng six months. Pagkatapos, nag-O J T doon sa Estrella Hospital sa may Silang Cavite na pagmamayari ni Doc Angel Estrella, at doon po sa Anawim Lay Mission sa may Montalban, Rizal, na lahat po natin na paghihirap mga kakayod, nagbunga po ng pagkapasa po natin sa assessment po ng TESDA doon mismo sa Trece Martires, Cavite, na nagkaroon po tayo ng National Certificate for Caregiving at saka nagkaroon po tayo ng license number na nakasulat po doon yung pangalan natin, yung school na pinagtapusan po natin ng course at anong taon po tayo nakakuha at pumasa sa TESDA. Mga kakayod, minahal natin yung trabaho na yan. Hanggang ngayon, alam pa rin natin kung paano mag-handle sa pagtrabaho na yan sa kahit anong sitwasyon at sa kahit sinong pwedeng maging client bilang caregiver. Pero hindi rin siya binigay ng tadhana mga kakayod dahil yun talaga yung applyan ko na trabaho. Kaso, nung nag-umpisa na akong mag-apply ng caregiver papunta dito sa ibang bansa, napakalaki po ng hiningi na placement fee, umaabot ng eighty to one hundred thousand, na wala naman po akong ganyang kalaking halaga na maibaya doon sa agency na nanghihingi sa akin ng placement fee bago ako makapagtrabaho bilang isang caregiver papuntang Israel noong mga two thousand ten mga kakayod. Kaya hindi rin natuloy na naging caregiver ako dito sa ibang bansa. Nagamit ko lang siya nung nag-volunteer ako sa Red Cross for six years na marami ring experience, maraming mga sitwasyon na at least nagamit ko rin yung pagiging caregiver ko na hanggang ngayon meron pa rin akong mga katibayan na natapos ko at saka naipasa ko yung uh, proficiency at saka practical exam ng TESDA. Mga kakayod, sabi nga ng idol natin na vlogger na si Diskarteng Marino na dapat wag na lang nating isipin kung ano yung mga regrets natin sa buhay, mga stress, at saka mga problema na nai-encounter natin sa pang-araw-araw dahil sabi niya, minsan maulan, bagyo, mahangin, pero hindi natin alam na mabilis lumipas at mabilis pong magbago yung panahon at sitwasyon sa buhay natin. Kaya hindi dapat ma-stress. Isipin na lang na meron pa rin magandang mangyayari sa mga susunod na oras ng ating buhay. Mga kakayod, sa pagiging O F W ko dito sa Saudi ngayon bilang isang kitchen helper, maraming mga stresses, maraming mga problema, maraming mga distractions at saka pangmamaliit na nakukuha natin sa iba't ibang mga tao. Pero siguro mga kakayod, ito yung binigay ng Diyos para sa atin dahil dito tayo mas bagay, dito natin mas mahubog yung pagkatao natin, at saka dito mas mabigyan natin yung pamilya natin sa Pilipinas ng magandang buhay para sa ating kinabukasan. Mga kakayod, ang buhay po ng isang O F W ay wala po sa posisyon, sa propesyon, at sa saan ka mang bansa ngayon nagtatrabaho.
Nasa focus pa rin yan mga kakayod, pagdadasal, pagmamahal sa pamilya, at saka pagiging straight doon sa pagtupad ng mga pangarap para sa buhay natin, lalo na po sa pamilya dyan sa Pilipinas. Hanggang dito na lang mga kakayod. God bless po. Maraming salamat po.